OMG! Ang daming umorder ng Alpha Cystiene Straight sa affiliate TikTok shop ko. Ayan o, bumaha guys. Grabe, nakakatuwa. Di ko akalain na daming orders. My God, extra income na naman natin to guys. Meron naman tayong pera. At sa gusto umorder, visit my TikTok shop, JERIZA BALLESTA. At ayan, pindutin nyo lang yung bag icon at umorder na kayo. Salamat po talaga sa umorder ng Alpha Cystiene Straight. Grabe, nagulat talaga ako guys. Anyway guys, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa TikTok account ko, sa Facebook, tsaka sa YouTube channel ko. Maraming salamat sa mga umorder guys. Grabe, kinikilig ako at hindi ako makapaniwala na daming umorder. God bless you all. Naway patuloy niyo po ako pa rin akong suportahan at manood ng mga videos ko and tutorials. Bye!